At areha mga kakulot, makakagala na naman ho kami ni Ate Batang dahil minsan lang ho pumunta din sa Ate Batang. Ay di gumala ho muna kami na Ate Batang. Ay magtagpa-picture ho sa akin. Maraming salamat ho sa pagsusuporta sa akin.
Nagugutom na po yung isang bata, oh. Nagugutom na daw, pagod na pagod na maglakad. Ayan, oh.
At areho, pumunta nga ho pala kami na Ate Batang sa museum. Ay di manghang-mangha na naman ho ako. Ay kita nyo gahuyang nakadikit na yan sa pader na laking-laki. Ay di lumakad-lakad ho muna kami na Ate Batang para puntahan pa ho yung iba. Ay may binasa na naman ho din si Ate Batang at pinapaliwanag na naman ho sa akin. Ay kita nyo naman hong daming-daming nakasulat din ay. Ay talaga ho ang walang tigil ang pagtatanong ko kay Ate Batang para ipaliwanag ho yun sa akin at hindi ko pa ho yun alam. Ay kita nyo hong pagdating namin dito yung nakapuso agad ako at sabi ko kay Ate Batang na ako'y picturan. At pagpasok ho namin na Ate Batang ay nabungadan ho rin namin nakadisplay na picture. At nagpa-picture na naman ho kay Ate Batang. Karami hong display din eh. At wala ho talagang tigil sa kakatanong kay Ate Batang. At talaga naman ho ako'y tuwang-tuwa dahil hindi ako magkamali kung ano ho ang una namin titingnan. Ay talaga hong lumabas ho muna kami para tingnan yung iba sa labas. At pagpasok ho namin dito, ako ho ay tinawag na Ate Batang at may pinapaliwanag na naman ho siya sa akin. Ay tinuro ho sa akin aring mapang are. Di tinanong ko ho sa Ate Batang kung ano mga nasulat din eh, at paniliwanag ho sa akin. At pagpasok ho namin din eh, ay hindi ko ho alam kung ano yan, tapayan huga o banga. Ay pagdating ho namin dito ni Ate Batang ay tinuro ho sa akin Ate Batang kung anong mga gamit daw ho are. Ay are daw hong mga platong are ay hinukay pa. At kita nyo ga naman ho yung mga gintong yan, yan daw ho ay ginawa pa. Are hong mga ginto na re ay ginawa pa. At pagtingin ho namin doon sa kabilang side ay marami pa hong klase na gawa sa ginto. At napamangha ako sa mga ginto hong are ay tunay na gahong napakagaganda. Ay naglakad naman ho kami ni Ate Batang. At nakita ho namin aring ang tawag ho sa amin are ay palikpik ng manok. At tinuturuan na naman ho ako ni Ate Batang kung para saan at ano ho aring mga are. Ay kita nyo naman hong napakadami at puro ho ako tanong dahil hindi ko pa nga ho alam kung ano ho yung mga yan. Ay paglakad-lakad ho namin nakita ho namin aring malaking screen na are ay di ho kami nanuod muna. Ay tunay na sa daming tao ho eh. Kaya ho kami naubusan muna ng upuan.
Ako ho'y manghang-mangha eh sa aking hong napanood. Ay kita na naman ho ninyo, sinasala ho. At sila ho ay makakakuha ng ginto. Ay tingnan niyo ho. Kita ga ho ninyo ang napapanood niyo hong yan. Nagsala lang ho sila at nakakuha na ho sila ng ginto. Ayan ho, nagpapaliwanag naman ho sa akin sa Ate Batang at puro rin ho ako tanong dahil hindi ko pa ho alam ang mga yan. At nagpunta naman ho kami ni Ate Batang dine sa second floor para ho mag-drawing. Ay kita nyo gahong ako'y manghang-mangha na naman ho. Umupo ho muna kami ni Ate Batang dyan para ho mag-drawing.
Kulot, asan lang iyo?
Ayan.
Ito sa akin, oh.
Wow. Ang kay Kulot?
Punta kay Dinrawing niya ako.
Wow. Anong pangalan mo dyan?
Kamukha ko ba? Matanda ko. <laughs> Dinrawing ko siya. <laughs>
Wow! Ang ganda naman. Ang gaganda naman ng drawing nyo.
Nangati eh.
Yung sa akin, hindi nyo malang sinama.
Hindi ko naman
Kagandahan mo ng drawing aron dalawang are, oh. Talagang si Carly Carly, pareho naman hong Carly. Si Kulot versus Kulot.
At pumunta naman ho kami din, tinitingnan ko ho. At pumunta rin ho kami din sa museum shop para ho bumili ng mga keychain. At tinawag ko hong nanay ko at sinabi ko hong ako'y magmumodel. Ay tingnan nyo gaho, pwede na gaho ako magmodel.
M.
Gaganin ko sana sa mukha ko.
Ah, nagpapapicture daw siya. <laughs>